Ako, ikaw, tayong lahat, alam natin kung ano ang problema. Huwag na tayong magmaang-maangan, huwag na nating ikaila ang ating nakikita at napapanood at naririnig sa ating paligid. So ako po'y nagdaan sa mga pa- trabaho sa gobyerno na nagbigay sa akin ng enough exposure, enough knowledge kung ano ang kailangan pang ayusin. Hindi po pwede na yung uh, we take it sitting down, pagka naapektuhan tayo personally, saka pa lang tayo gagalaw. Ipaglaban po natin si General Santiago, samahan nyo na ipaglaban ang pamilyang Pilipino.